Sabihin na natin na ganyan ang anak ko, ito masipag madiskarte. Yung kay Ago.
Eh, guys, magbabaklas ng maskara yung kasama natin.
Nakaraos na.
Yung isa nagdi-display, at yung isa naghahiwa ng pork chop. Tayo ay titingnan kung paano magbaklas ng maskara. Ganito kami magbaklas ng maskara, guys.
May kaso siya doon.
Nakahubad pa. Ayan.
Hindi tumutulong naman sa iyo.
Ganito magbaklas ng maskara dito, guys. Saka pa yung kasama natin. Yan o. Saka papaluin to guys dito. Papaluin yan.
Kasi kahit man sabihin na natin na ganyan ang anak ko, ito masipag madiskarte. Kahit makawala na masipag.
Diba?
Gaya ko ng anak ko, binigay niya sa ano, sa kanya.
Yan, malapit na.
Saan dyan din yung anak mo na panganay? Ilan, dalawa lang naman yan?
Grabe na rin siguro serbisyo niya ano na yan. Yang kutsilyo. <laughs> Sobrang liit na baga.
Ano to? 8, 12.
Size yan?
Ay, isa na lang si ano, yung kay Ago. Ano man ito na lang. Sabi nila, Rosko mo na lang, ano lang, konti lang. Bel! Bel! Ano si Ruby wala pa dyan?
Nandun sa storage.
Sabihin mo nga si Agot, may order.
Malapit na.
Be!
Eh.
Ang pares.
Ilan?
Ito, dalawa, 10 ano, bulalo.
10. Saka
Itong pares. Yun na lang yung pares.
lima.
Yan guys, tapos na.